O ayan na mga boss, inimpeach na ng House of Representatives ngayong araw si V P Sara Duterte. O bakit si Sara lang ang inimpeach? Kung ang habol nyo ay panagutin lahat ng kurakot, lahat ng may confidential funds, dapat imbestigahan at panagutin nyo lahat. Umpisahan nyo sa Office of the President na may pinakamalaking confidential funds. Isunod nyo yung Kongreso, yung Senado, at lahat ng mga ahensya ng gobyerno na gumagamit ng confidential funds. Imbestigahan nyo rin yung pananarantado sa twenty twenty-five national budget, yung pag-zero sa budget ng PhilHealth, yung paglalagay ng bilyong-bilyong pondo sa A K A P, yung daang bilyong piso na nilagay sa D P W H infrastructure projects, lalo na yung mga flood control projects na yan. Lahat yan ay dapat imbestigahan at panagutin kung seryoso talaga kayo dyan sa usapin ng pagsugpo sa korupsyon. Huwag kayong mamili, pati sarili nyo, imbestigahan nyo. Matanong ko nga kayo mga congressman kayo tsaka mga politiko, bakit ba apurang-apura kayo sa impeachment? Eh hindi naman yan ang issue ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Sa National Concern Survey, ang issue ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino ay yung patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, mababang sweldo, kasiguruhan sa trabaho, matiyak na merong pagkain sa mesa, at pagtitiyak na merong maaasahang healthcare services. Yan ang issue ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Hindi ang impeachment at pag-aawayan niyong mga politiko. Habang nagtuturuan kayo kung sino sa inyo yung mas kurap, yung mga manggagawa at ordinaryong Pilipino ay patuloy na naghihirap, patuloy na nagugutom, walang tirahan, walang access sa healthcare services. Putang ina nyo kayong tatlong daang congressman kayo. Taong bayan, mga manggagawa ang nagpapalamon at gumagastos dyan sa pag-aawayan ninyo. Kaya kung impeachment lang din ang pag-uusapan, puta, i-impeach natin lahat. Lahat kayo pare-parehas na mga kurakot.